Hindi lang pala prutasan to, Brad. Kundi airport din. Nakadaong na yung Cebu Pacific, oh. <laughs>
Air Asia, oh. Ate, Air Asia.
So nandito na talaga, talaga, talaga tayo sa pusod ng Pattaya mga ka-adventure, no? Eto na sila, oh. Yung mga yung mga ano, binabae. Hindi natin alam kung binabae o tunay na babae, eh. Diba? Ayan, oh. Ayan, oh.
Pabatak ako, boy, ah.
Pabata ka, batakin mo na. Batakin mo na. Yan, duling yan. <laughs>
Papapagigil, boy.
Puta, matindi rito. Ito yung nakahilira na mga ano.
Bawal na video, bawal na video.
Hayaan mo sila. Sa wakas, nakapunta rin ako ng pinakapusod ng Pattaya. Andito na. Andito na rin ako. Si, nag-offer pa si ate ng pampalakas, pampatigas, pampatagal. Lahat ng pam nandyan na. Pamparam-pam-pam.
Tapos po, sir.
So, totoo nga mga ka-adventure yung nakikita natin sa mga T V T V lang na na mga babae rito sa Pattaya.
Mga vlogger ba? Sa mga vlogger.
Ito totoo nga kasi nandito na talaga ako. Natunghayan ko na yung katotohanan. Pusod ng Pattaya, Thailand.
Hindi ka sigurado babae lahat yan, boy.
Hindi ka, hindi ka sigurado kung babae lahat.
Boy, papatak ako pero sasama siya sa loob.
Sama ka! Sure ka, sa loob.
Ma-experience mo man.
Agbayan na tayo sa sabihin, ano? Putangin na ba? Yeah, yeah, yeah. Yan.
Ang laki.
Tapos, pag hinila ka, sabi mo, wag, wag, pilitin mo ako, pilitin mo ako. Gano'n, gano'n.
So hindi magkamayaw rito mga adventure dahil lahat ng uh, building rito, lahat may kanya-kanyang sounds, no? Hindi magkamayaw rito. Mahaba pa to mga adventure, hanggang dulo pa to. So titingnan natin hanggang dulo mga adventure.
Tul, tul, tulok lang, tulok lang. Wag, wag, kumain lang, magtulok lang.
Pili ka na kay.
Talaga to eh.
Ano sila?